Missing in action ng road rage suspect na si Wilfredo Gonzales sa hearing para depensahan sana na di siya bawian ng driver's license. Tingin ng LTO na stress na si Gonzales dahil sa kaliwat kanang bashing at batikos. May detalye si Karen Villanda.
No show. Hindi sumipot si Wilfredo Gonzales, ang motoristang nag-viral matapos magkasa ng baril sa isang siklista. Sa pagdinig ng Land Transportation Office, kukunin sana ang panig niya para hindi mabawian ng lisensya kaugnay ng kanyang paglabag sa batas trapiko na nakita sa viral video. Sa halip, ang anak niya ang lumutang sa LTO para isurrender ang lisensya ng kanyang ama.
Actually, pasensya na po kayo, hindi po talaga ako sanay sa mga media.
Ayon sa LTO NCR, wala ring sinabing dahilan kung bakit hindi nakasipot si Wilfredo.
Wala naman, pero tinanong din namin, siyempre na-stress na siguro si Sir Wilfredo.
Ayon sa LTO, apat ang kinaharap na administrative case si Gonzales. Una, ang reckless driving na halos ikinaaksidente ng siklista, disregarding traffic signs sa pagpasok niya sa bike lane, obstruction of traffic dahil sa pagharang sa kalsada, at improper person to operate dahil hindi kanya ang minamaneho niyang sasakyan. Kasama sa dumating sa LTO ang may-ari ng sasakyan at nagpakita ng deed of sale na patunay na naibenta niya kay Gonzales ang kulay pulang sedan na nag-viral sa video. Sa patong-patong na kasong ito, posibleng mabawian ng lisensya si Gonzales at dahil wala siyang affidavit na ipinasa ayon sa LTO.
Nasa kanila po yun, nasa kanila po yun. No? Pero based sa evidence na hawak namin, gagawa na kami ng resolution.
Sa September 6 naman ay didinigin ng LTO ang show cause order na inihain sa dalawang motorista na nagkainitan rin sa kalsada ng Makati. Payo naman ng LTO sa mga motorista.
Wala naman, eh, yung behavior niya lang at saka attitude, no, sa kalsada. Eh, yun ang epekto po ng mangyari sa pamilya nyo, sa ibang tao. Basta ma-endanger nyo po yung public safety. Damay-damay po natin.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.